Kung i-recommend ako ni Chairman Fernandez, baka ako ang maging chairman dito sa Kwan. Siguro mabuntal ko dyan sa ano. Dahil masakit na sa ulo, lahat na lang. Droga, kriminalidad, disiplina. Huwag kayong matakot sa politiko. Ako, hindi talaga ako matakot sa assignment ko. Kung i-relieve ako sa isang politiko, mayor, gobernador, so what? Hindi ko naman pinakasalan yung assignment ko. Oh, hindi ako matatakot. Lalaban ako ng... When I was assigned in Misamis Occidental, nilabanan ko yung mga kuratong baliling na mayor doon. Kahit saan pa kami makarating. Kung ginawa niyo yun, kung tauhan niyo ng vice mayor o mayor ng Lucena, Lucena City ba yun? So what kung i-relieve kayo? You are still a police officer. Karga-karga pa rin yung ranggo ninyo. Sila kung magdala sila ng baril, nakatago pa. Kayo, nakasukbit na dito sa baywang. Kung iharas kayo. Kung ang mga tao natin, hindi natin kaya idipinsa, sino pa bang tatakbuhin nila? Nagbabayad yan sila ng buwis. Tayo mga police officer, tayo ang inasahan nila. Sana, magbago sana. Si General Lucas, alam ko na hindi siya nagpabaya dahil nagpadagdag na nga ng personnel coming from the regional office. Si PD nagpadala na. Dapat ikaw, Hepe, inaksyonan mo na lahat. Ilang barangay yung nagkagulo-gulo doon. Narinig ko yung privilege speech ni Congresswoman Matibag noong nakaraang linggo. Narinig ko yun. Sabi ko, katakot-takot na naman na investigasyon ito. Kayo ba? Ito, a sort of advice. Huwag kayong matakot na i-implementar yung batas na ginawa dito kahit sino pa ang masagasaan. Ha? Kahit sino pa ang masagasaan. So what kung mayor ka? So what kung vice mayor ka? So what kung konsehal ka? Ako, nagretiro ako as full colonel. Tatlong beses naging, tatlong termino naging mayor. Pero hindi ko inutusan yung mga pulis ko na gagawa kayo ng kabulastugan. Kaya bubuntalin ko talaga kung magkayo magka, ano dyan. Ang RD nandyan na. I know, General Lucas, hindi nagpabaya. Bakit naman hindi niyo nirespondihan yung nangyari doon sa barangay Mayaw? Pati yung sa Bara. Inakyat na nga. Kung itong kaso nito diniinan, sigurado ako may makulong. Pero topsy-turvy, hindi diniinan ang ebidensya. Kung mag-file ka ng kaso, huwag mong hintayin na ganyan lang. I-follow up mo palagi. Grabe yan. Police, 30 years in service din ako.
Hindi pa nga ako natapos dahil optional yung ginalaw ko dahil sumali ko to sa politika dahil nakalitsi-litsi yung assignment ko, litsi-litsi yung career ko. Hindi ito rin pala. Yung mga politiko dyan, huwag kayo matakot as long as you are doing your job well. Wala kayong dapat ikatakot. Kahit i-relieve ka, floating ka, may sahod ka, malaki na nga ang sahod mo. Pag sabi ng Vice Mayor, Mayor, ha? Vice Mayor, hindi ito pwede yan. Dahil ang mga tao, sino bang, ano, ba Mr. Chairman? Wala na. Wala nang masahan pa. Ay, para sa akin, nung ano ko, it's better to scot-free the guilty than to hang innocent party. Yun ang itanim nyo dito ba? Wala tayo sana dito ngayon kung nagtrabaho kayo ng husto. Kung ginawa niyo yung trabaho niyo, diinan yung investigation niyo. Imagine, kung policeman niya nakadala ng long firearms na ginamit niya pagharas ng isang civilian, that is illegal. Kung civilian man yan, mas lalo na. Wala siyang karapatan magdala ng baril, kayo lang. Mga naka-uniform personnel. Grabe naman ito. Lugar pa naman ito ni Chairman Fernandez.
Region, region.
Ori, oh, pati sa'yo, Chairman, di ba mag-gobernador ka man doon? Nasa Laguna. Eh, kayo ba mga pulis?
I can.
Ay, mula noong pumasok ako dito, kung may swerte lang kung makatawid ako, ganun din siguro. Baka kung i-recommend ako ni Chairman Fernandez, baka ako ang maging chairman dito sa Kwan. Siguro mabuntal ko dyan sa ano. Dahil masakit na sa ulo, lahat na lang. Droga, kriminalidad, disiplina. Nasaan na ba tayo ngayon? Ha? Kung magsabi kayo, pulis din ako. Sasakit yung dibdib ko kung ma-involve kayo tapos hindi nyo ginawa yung trabaho nyo. Masakit yun. Never pa diyang nag-ano ako. Nag-against kami sa mga budgeting ninyo dahil nakikita ko, kailanganin. Pero sana magtrabaho naman tayo ng husto.
<laughs> Dito natin makikita yung tama at pantay na panunungkulan eh. And you have to give respect to your position. Because tama si Congressman na Regencia, eh ano naman kung ma-relieve kayo? Eh ano naman kung matanggal kayo? But basta't sinunod nyo yung tama na inuutos sa inyo ng inyong konsensya at ng inyong organisasyon. You will earn your respect if you will not be afraid to be relieved on your position. Basically, mabigat yung nangyari na nakikita namin, nababasa namin dito at I'm pretty sure that soon, siguro, sana, with the leadership of Chief PNP Marbel, we will be able to do yung ating pong pagiging strong organization by not succumbing doon po sa wish and whims of the different LGUs. We respect all the mayors and all the governors, but sometimes they are drawing the thin line of trying to push the officials, no? At yun ang gusto natin maiwasan. Magkaroon kayo ng sariling distinction. Congressman
Yeah, thank you, Chairman. With the indulgence of DS GJ.
Paduano.
Follow up lang to. Oh, sige, for the sake of argument, bibigyan kita ng tsansa, Corporal Rodriguez. Okay. Now, you're telling this committee na nagreklamo, pumunta, di ba? Nagreklamo dun sa treasurer. Now, tama.
Yes po, Your Honor.
Okay. What exactly the reklamo? Sige nga. Ano talaga yung reklamo?
Yung pagtuturo nga po nung sa mga taong dumating sa bahay nila.
Pagtuturo sa mga tao na dumating sa bahay nila.
Yes po, Your Honor.
Yun lang?
Yes po, Your Honor.
Yun lang ang reklamo niya? Eh kung may dumating na mga tao sa bahay nila, ano?
Na di ba na po may hinahanap daw pong masamang tao.
O, tapos,
Tapos yun po yung pinakang inano po na reklamo po sa Apo.
may hinanap na masama. Sandali. Yun lang. Tinuro ng treasurer na yung masamang tao na sa bahay nila. Yun lang.
Yes daw, yes po, Your Honor.
Hindi niya sinabi na mga armado ang mga kausap ng treasurer.
Hindi po nabanggit sa akin, Your Honor.
Eh bakit siya magrereklamo kung ganun din lang? Eh logic dictates na pag nagreklamo siya na may mga taong pumasok doon, in short, kung ako pulis, mag-isip ko o tatanungin kita, o anong ginawa ng mga tao sa bahay mo? Hindi mo tinanong?
Yun nga po, sir, may hinahanap daw pong tao doon sa bahay nila.
Hindi, o nga, may hinanap. Ano pang tinanong mo sa kanila? Just to validate kung talagang indeed ka, reklamo talaga, complaint talaga yon.
Apo, bali po yun po, naiinis daw po sila at sila'y napahiya bakit itinuro ni Melicio Di Castro yung bahay nila. Kaya po yung element po nung pagkainis, pagkapahiya is papasok po siya sa unjust vexation.
Tapos,
Kaya po ano ko po siya papunta sa barangay.
hindi paano nila masabi na napahiya sila? Pumunta lang naman ang mga tao doon. Wala siyang sinabi na hinaras sila, tinakot sila.
Wala po, Your Honor. Tinanong ko rin po kung sinaktan po sila. Hindi naman daw po sila sinaktan.
Hindi nga the mere fact na nagreklamo, may problema nangyari, di ba? Ikaw ba naman, Corporal?